Guys, ano ang pagkaunawa you sa usapin na ang pagsisinungaling ay tama ang kasinungalingan? Kundi ito'y isang kasalanan, labag ito sa utos ng dakilang Diyos, saklaw ito sa sampung utos. Huwag ka sasaksi sa maling paraan kundi sa tama. Tara ating pakinggan at pag-aralan kung ano ang mga sinasabi ng mga talatang ating maririnig ngayon. Hindi tama kailanman ang pagsisinungaling. Hindi kailanman binanggit sa Biblia ang isang pangyayari kung saan itinuring na tama ang pagsisinungaling. Ipinagbabawal sa ikasyam na utos ang pagsaksi sa di katotohanan laban sa kapwa-tao, Exodo Kapitulo twenty versikulo labing-sais. Nakalista sa Kawikaan Kapitulo sais versikulo labing-sais hanggang labing-nine ang dilang sinungaling, at isang bulang saksi na naglulubid ng buhangin, bilang dalawa sa pitong kasalanan na kasuklam-suklam sa Panginoon. Nalulugod ang pag-ibig sa katotohanan, Unang Korinto Kapitulo trese versikulo sais. Para sa iba pang mga talata na tumatalakay sa pagsisinungaling bilang kasalanan, tingnan ang Awit Kapitulo one nineteen versikulo twenty-nine, one sixty-three, one twenty is to two, Kawikaan Kapitulo dose versikulo twenty-two, thirteen is to five, Efeso Kapitulo four versikulo twenty-five, Kolosas Kapitulo tres versikulo nine, at Pahayag Kapitulo twenty-one versikulo eight. Napakaraming halimbawa sa Biblia ng pagsisinungaling, mula sa pandaraya ni Jacob sa Genesis Kapitulo twenty-seven, hanggang sa pagkukunwari nina Ananias at Sapphira sa Gawa Kapitulo singko. Muli at muli, makikita natin na ang pagsisinungaling ay nagreresulta sa kapighatian, kawalan at paghatol ng Diyos. May dalawang pangyayari sa Biblia kung saan nagbunga ang pagsisinungaling sa isang magandang kaganapan. Una, ang pagsisinungaling ng mga hilot ng mga Hebreo sa Paraon ay nagresulta sa pagpapala sa kanila ng Diyos, Exodo Kapitulo uno versikulo fifteen hanggang twenty-one, at maaaring ito rin ang naging daan upang maligtas sa kamatayan ang maraming sanggol na Hebreo. Ang isa pang halimbawa ay ang pagsisinungaling ni Rahab upang iligtas ang mga especially iyang Israelita sa Josue Kapitulo dos versikulo singko. Gayunman, mahalagang pansinin na hindi sinang-ayunan ng Diyos ang mga kasinungalingang ito. Sa kabila ng positibong resulta ng kanilang pagsisinungaling, hindi kailanman pinuri sa Biblia ang kanilang ginawa. Hindi saan man binanggit sa Biblia ang anumang pangyayari kung saan sinabi na tama ang pagsisinungaling. Gayun din naman, hindi binanggit sa Biblia ang mga posibleng pagkakataon kung saan ang pagsisinungaling ay isang katanggap-tanggap na pagpipilian. Nananatili ngayon ang katanungan, mayroon bang pagkakataon na maituturing na tama ang pagsisinungaling?
Ang pinakakaraniwang ilustrasyon sa isyung ito ay ang buhay ni Corrie ten Boom noong sakupin ng mga Alemang Nazi ang Holland. Sa maiksing pagbubuod, ganito ang pangyayari: itinatago ni Corrie ten Boom ang mga Hudyo sa kanyang bahay upang protektahan sila laban sa mga Nazi. Pupunta ang mga sundalong Nazi sa kanyang bahay at nagtatanong kung alam niya kung saan nagtatago ang mga Hudyo. Ano ang kanyang gagawin? Sasabihin ba niya ang katotohanan at hahayaan ang mga Nazi na hulihin ang mga Hudyo na kanyang pinuprotektahan? O, magsisinungaling siya at hindi sasabihin ang anumang kanyang nalalaman? Sa mga pangyayaring tulad nito kung kailan ang pagsisinungaling ang tanging posibleng paraan upang hadlangan ang mas malaking kasamaan, maaaring maging katanggap-tanggap ang pagsisinungaling. Ang ganitong pangyayari ay katulad sa pagsisinungaling ni Rahab at ng mga hilot ng mga babaeng Hebreo. Sa isang masamang mundo, at sa mga desperadong sitwasyon, maituturing na tama ang paggawa ng mas kaunting kasamaan kaysa sa isang malaking kasamaan gaya ng pagsisinungaling upang hadlangan ang paggawa ng mas malaking kasamaan. Gayunman, dapat nating tandaan na napakabihira lamang ng ganitong uri ng sitwasyon. Posible na ang karamihan ng tao sa kasaysayan ng mundo ay hindi humarap sa ganitong uri ng sitwasyon kung kailan maituturing na tama ang pagsisinungaling. Ikaw, anong opinyon niyo? Pwedeng po kayong mag-comment dyan sa baba at huwag din kalimutan mag-subscribe, like, share at maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.